Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tatanging busilak at ay may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko po mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang pagsusuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi ko po kayo updated sa susunod ko mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ng aking mga nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman, lahat ng mga panggamot ng mga orasyon, at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan at huwag po makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay, at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat ng mga ginagawa niyo mga kabutihan. Pagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umaapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Uh, shout out from Ninita Rotaero, Shirley Irola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Labisti, Unix Bin Ladin, Andy Bonifacio, Chrisley Abukaw, Orchili, Tinet Ron, Angelica Bondoc, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Ilos Shapil, Fight Twin, Ambrosio Magalpok, Rolita C, Arten Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, Ilma E, Triple E Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, at Nogits, Jillian Jake Bulbider, Rosino Borja Enerpic, Mutya Hunters, Nathan Bert Commented, Mylene Dumampo, Ali Mercadijas Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner eighty-three, Arnold Francis Go, Apollo Landicho, Brian Bemsa, Rudy Joaquin. At sa mga baguhan lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, shout out po sa inyo lahat.
Ang ikapagkakaloob ko po sa inyo ay orasyon para igalang ka ng iyong kapwa. Hiwaga ng Pangasinan. Bago po umalis ng bahay ay dasalin ito. Isang Ama Namin, luwalhati, sumasampalataya hanggang ipako sa krus. At usalin po yung orasyon po ng tatlong bisis. Usalin po sa isip at ipo sa dibdib ng pakrus. Magdasal po ng isang Ama Namin, luwalhati at sumasampalataya hanggang isa paso krus. Magdasal po tayo. Ama naming nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon, magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Sumasampalataya, sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, na katawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus. Hanggang ipinako sa krus lang po. At isunod po yung Qualiter Minoris Tincantor of the Obideris Ministros Generalis Igosum, ako ay General Aha. Qualiter Minoris Tincantor Obideris Ministros Generalis Igosum, ako ay General Aha. Qualiter Minoris Tincantor, Tincantor Obideris Ministros Generalis Igosum, ako ay General Aha. Usalin po sa isip lamang po at po sa dibdib ng tatlong beses po. Napaka-importante po sa tao na para lahat po ng makakasalamuha po nyo kung makapunta po kayo sa uh, party o sa mga Sa bahay po ninyo mismo, eh, igagalang po kayo ng iyong mga uh, mahal sa buhay. Uh, at ituturo po nyo sa iba ito na ganito po may usapin na ito. Napakabisa po ito na uh, panggamit po sa pang-araw-araw. Pag, uh, para igalang po tayo ng tao makakasalamuha po natin. Maganda rin po itong gamitin po sa uh, nasa opisina ka, kung may katungkulan ka, para igalang ka na yung kapwa, sasaluduhan ka. Kung naghawak po kayo ng mga tao, uh, di ba, kontraktor po kayo, galang ka ng mga tauhan mo, hindi ka ipagkakanuno, hindi ka pag-uusapan, uh, igagalang ka palagi. Uh, kung makakasalamuha mo yung mga matatas na mga opisyal, igagalang ka. Kahit na ano pong itsura po natin, pag inuusal mo tong orasyon na to, ay gagalang ka. Kahit sa opisina, sa mga uh, basta may puntahan ka mga importante, sa mga meeting-meeting, ito po ay the best po na pangkuan po para igalang ka na yung kapwa-tao. Basta bago po umalis ng bahay, dasalin ito. Magdasal po muna ng Ama namin luwalhati, sumasampalataya hanggang ipako sa krus. At pag nandun po na kayo sa pinatutungkulan po, saan po kayo pupunta, sa opisina o sa kuan, uh, ito po'y usalin nyo na po doon ng tatlong beses sa ipo sa dibdib pa krus. Magagamit, magagamit po rin to sa kwanto, uh, kung may nilalakad kang papilis, pag inusal mo to ay pipirmahan po agad yung uh, eh, nilalakad mong papilis at asikasuhin pala, uh, asa, asikasuhin agad yung papilis mo kung may nilalakad ka. Kaya sa man ka pumunta sa barangay, sa uh, basta maglakad ka ng papilis mo, eh, asikasuhin ka agad. Yan po ang uh, the best po dito na aking ibabahagi sa inyo. Sana po pakaingatan po lagi, huwag pong gamitin sa kasamaan. Uh, panatilihin pong magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at magmahalan. At Ingatan po natin ang ating mga sarili sa araw-araw. Huwag po tayong i-adjust sa kasamaan. Uh, huwag po tayong gumawa sa kasamaan para po tayo gabayan natin Diyos na makapangyarihan sa lahat. At palagi po tayong magdibu, uh, magdasal po sa araw at gabi bago matulog, pagkagising. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po nagustuhan po nyo aking binahaging uh, video. Maraming salamat po. At huwag po makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin pong bell icon. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Bye po.